Aga pa tayo mga lods magluto ng sabaw. Ayan oh. Halos aapaw na sa ano ko, kaldero ko. Ano yan mga lods? Corn soup. Ganda kasi yung ano oh, nabili kong corn. Ayan, tanggalan lang natin ng mga residue. Ayan. Para malinis ang sabaw. Kasi gusto nila malinis. Ayan oh. Tingnan nyo mga lods. So yummy. Ang ganda ng corn na nabili ko oh. Ano pa siya? Yung bata. Yung linghod ba tawag sa amin, linghod. Matamis ito. Ayan. Tapos yan. Soft bone. Hindi naman yan kinakain mga lods. Sabaw lang. At saka mais. Ang kinakain dito. Yung karne, hindi na. Ang ano lang yan, pampalasa. Ilaga ko lang yan ng mga 3 hours. Okay na yan.